Pagdating sa aircon ng kotse, hindi naman masama na hindi natin i-off yung aircon pag pinatay natin yung makina. At ganoon din pag in-on natin. Hindi naman masama na naka-on na yung aircon pag in-on natin yung makina. May delay naman kasi yan. Kumbaga, successfully muna na nag-on yung engine bago naman mag-i-engage ang ating aircon. Pero ito yung tip ko sa inyo dyan. Kung sakali na matagal ninyong hindi gagamitin yung kotse or medyo may problema na kayo ng konti sa inyong battery, mas okay din na practice na patayin na muna yung aircon bago nyo patayin yung makina. Para pag on ng sasakyan ninyo, yung lahat ng power ng kotse mapupunta lahat dun sa pag-start o dun sa starter. So pwedeng mas successfully ninyo mai-on yung inyong sasakyan kung patay yung aircon. Kasi mapapansin ninyo, pag naka-on ang aircon at nag-switch on kayo ng makina, yung blower aandar agad yan. So kukonsumin niya yung power ng ating battery, at kung yung battery natin ay alanganin, so may tendency hindi na mag-start yung inyong sasakyan.